This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Kasama si Grace, ipinakita ni Kalingap Rab ang tunay na malasakit sa oras ng pagsubok.
Nagmadali na ako kahit walang sasakyan doon po, nang ano na lang ako, nakiusap lang po ako sa tao para makadating ako dito sa pamilya ko.
Kawawa yung bata.
Lahat ng mga gamit ko, dinala ko na eh, galing sa Antipolo Rizal dito. Nagmadali na ako kahit walang sasakyan doon po, nang ano na lang ako, nakiusap lang po ako sa tao para makadating ako dito sa pamilya ko.
Kawawa yung bata.
Lahat ng mga gamit ko, dinala ko na eh, galing sa Antipolo Rizal.
Hirap din po pag mag-isa sa bahay. Walang maka...
Pagdating ko, hindi rin makakain.
Nagsabi na din kasi ako kay kuya at
Salamat po.
hindi man ako makakabigay sa'yo at sakto man lang din yung pera ko para sa akin.
Maraming maraming sa... Ayos man lang ito, anak ko.
Kasi may inuupahan ako.
Hindi man ako naghahangad, anak ng malaking pera. Hindi na nga rin ako naghahangad, anak ng buhay. Natulungan ako na malaki. Hirap na din ako.
Para isip mo.
Hirap na hirap na rin ako. Hirap na sa totoo lang. Iniisip ko minsan, isa na lang naman tumali. Nandiyan ka. Kunin mo yan. Pag alam mo wala na ako. Pero ito na naman ako.
Hindi, magaling ka. Parang isip. Diyan si Lord, tutulungan ka ni Lord.
Kaya nahihirapan na rin ako sa buwan akong ganito. Kaya sabi ko, kung ako kukunin ko rin ah, huwag na ako pahirapan. So ganito lang ko iniisip. Na hirap na hirap na din ako. Pagod na din ako pag natutulog ako, hirap makatulog. Sa umaga, ganun din. Pilitin mo yung sarili mo, di ka rin makatulog. Hirap na hirap na nga din ako, anak ko.
Kaya magpaano ka na sa ospital.
Papagod na rin ako.
Upo ka dito, oh. Ano?
Minsan, ano anak, pagod na din ako.
Gusto niyo na yung sumama sa ospital ngayon?
Ay, ay, pagod na.
Nay, gusto niyo pong sumama sa ospital?
Ano po, sir? Ay, kaya ko naman pupunta. Ay, alam mo na.
Kayo na lang po pupunta. Kasi andito na po, may sasakyan na po sana kami para pagbalik namin doon.
Yun na lang.
Para diretso na po kayo. Sabay na po kayo sa amin, pabalik Daet. Ano po? Aga.
Sana lang.
Payag ka na, Nay. Payag ka na po para magpa-check upan ka na po agad.
Para malaman po natin kung ano yung sakit niyo.
Sige po.
Sige, Nay, mag-ano na po kayo.
Bahala na.
Bisa niyo na po si Nene.
Bibi, sige na.
Sige po.
Yan. Kasi hindi to natin pwedeng ano, palipasin na lang basta-basta.
Hinihingal pati siya, nasalita lang. Hinihingal.
Sa tingin mo bro, ano yung ano niya? Ano kaya yung...
Ano, siguro sa tingin ko, hindi naman
Ano.
Parang...
tayo doktor pero baga, sa baga.
Kaya nga, dito ano?
Pero ayaw ko po magkumpay.
Hirap na siya.
<laughs>
Di ba pa-check upan ka na? Sige na.
Pa-check up lang po, ayaw ko muna kasi yung iba po kaya pag naano dyan, mapa.
Sige na, Nay. Di, huwag niyo pong isipin.
Ikaw, Grace, gusto mo pa-check up na natin siya?
Sige po.
Pa-check up na natin. Kunin mo yung mic. Nay, mag-bihis po kayo ha.
Isang inspirasyon si Kalingap Rab at ang kanyang grupo sa pagbibigay pag-asa sa nanay ni Grace.
Tay, mag-ready po kayo. Para may kasama si nanay.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!